Kasabay ng nalalapit na araw ng mga puso, bukas naman ang lokal na pamahalaan ng Basud, Camarines Norte na magbigay ng leave of absence sa mga single na empleyado nito sa February fourteen. Layunin ng naturang programa na mabigyan ng oras ang mga single na maging masaya at mahanap ang kanilang forever. Maliban dito, nais din ng L G U na mabalanse ng mga empleyado ang kanilang trabaho at personal na buhay. At dahil isa itong office order, ang mga single na empleyado na ayaw i-avail ang ibibigay na leave at mas pipiliing pumasok sa trabaho sa Valentine's Day, i-convert na lamang daw ito ng L G U sa isang araw na sahod. Kasalukuyan pang inaalam ng alkalde kung ilan ang mga single na empleyado sa munisipyo nito para matiyak na hindi maapektuhan ang transaksyon ng L G U sa naturang araw.
Kidding aside, 'di ba? Ah, kung gusto rin nila na i-monetize yung mga leave nila, it's up to them ah, kung how they deal with their leave. Para nang sa ganun, ah, masuportahan natin yung pamilya at syempre yung tao din, yung mental health po ng ating mga empleyado.